Pahingi tubig.
Tubig? Tubig?
Pahingi ako tubig.
Tubig? Ito.
Ano nangyari sa'yo?
Ay.
Paano ka ba?
Wala. Ano lang ako.
Yan.
Ha?
Ilagay mo dun. Ay, kunin mo pa yun. Pa yun. Ano ba nangyari sa'yo? Kanina ka pa.
Wala. Gugulat ako sa'yo eh.
Kanina ka pa nagkakaganyan.
Gugulat ako sa'yo.
Ikaw kasi panay kape. Kaya tuloy, nagiging magugulatin ka. Dahan-dahan sa pagkakape ha, para hindi ka na nagiging magugulatin.
Lagay ko na ito dun ha.
Lagay mo na yan doon.
Ha.